Magandang hapon po sa inyo, mga katropa. Dito po tayo ngayon sa uma, sa palayan, bukid. Papakita ko po sa inyo kung paano po mag-umpisa ng pag-uuma. Ang pag-uuma po ay, una po ay dapat nililinisan po itong mga pilapil. Para po pagtrabaho, eh, malinis na po. Kaya po ginagawa, eh, ginagrass cutter po siya. Yan, ginagrass cutter. Dapat po malinis po. Lahat po yan, dapat ginagrass cutteran. Medyo po mahirap din pag-grass cutter kasi po, minsan po, eh, may ahas, meron pong mga langgam. Kaya po medyo mahirap po talaga pag-grass cutter. Baka isipin nyo, eh, madali lang po mag-grass cutter. Tignan mo po yung mga grass cutter. Meron pong pantalon, meron po silang takip sa mukha. Baka po sila matalsikan ng mga damo sa mukha o kaya lupa. Kinausap ko po si ano, si pare ko, eh, kung okay lang na i-post sa FB ang pag-grass cutter. Okay naman daw po, wala naman po problema. Kasi nga po, sabi ko nga po, papakita ko po ang pag-uuma. Kung paano po mag-start ng pag-uuma. Sunod po niyan, ay ito po ay bubungkalin na. Bubungkalin na po mga lupa na yan. Ayan po, napakalawak po ng uma, oh. Ni isa, eh, wala pa pong nagtatrabaho. Kaya po, papakita ko po sa inyo kung paano po magtrabaho sa uma. Sa next video ko po, papakita ko po sa inyo kung paano po magbungkal na ng uma. Paano po magtrabaho, Landmaster or traktora. Gamit pong equipment sa uma, papakita ko po sa inyo. Sa ngayon po, eh, start po na ng pagga-grass cutter, paglinis sa mga pilapil ng baso. Baka po bukas, pakita na po namin sa inyo, pakita ko sa inyo kung paano po magbungkal na ng lupa. Kaya po, pangit po kasi baka di pa pag tatrabahuhin na marumi po ang pilapil. Dapat po talaga malinis po ang pilapil. Kaya po, step by step po ang pag-uuma eh. Step by step. Dapat po eh, sa una, magamit po sa basog. Pangalawa, magbubungkal ng ano, spiral. Kung tawagin po dito sa amin, spiral. Kung di man po spiral, ay traktora. Yan po ang tamang pagbubungkal ng lupa. Sunod po ng pagbubungkal ng lupa, eh, dudurugin na po yung lupa. Pakikita ko po sa inyo yan pag nagtatrabaho na po kami dito sa uma. Yan lang po muna, mga katropa, mga ka-farmers, mga ka-adventure. Magandang araw po sa inyo lahat.